Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Ngayon ay ating tatalakayin ang paksang Ugnayan ng Sinaunang Bayang Pilipino sa ilang piling bansa sa Asya. Sa araling ito, ating masusuri at matutukoy ang mga mahalagang impluwensya ng mga piling bansa sa Asya na nakipag-ugnayan sa mga sinaunang Pilipino. Handa ka na ba? Sa ating nakaraang aralin ay napag-aralan natin ang mga sagisag at pagkakakilanlang kultural ng mga Pilipino. Naaalala mo pa ba ang ibig sabihin ng kultura? Kung nais mo, maaari mong panoorin muli ito. Ilalagay ko ang video link sa description upang higit mong maunawaan ang ating talakayan. Ang kultura o kalinangan ng lahi ay itinuturing na pinakakaluluwa ng isang bansa. Ito rin ang nagsisilbing salamin ng buhay ng mga mamamayan. Ipinakikita rin nito ang mayamang pinagmulan ng isang lahi. Sa kultura makikita o masasalamin ang katangian at kaibahan ng mga Pilipino sa ibang nasyonalidad. Ang kalinangang Pilipino ay dumaan sa proseso ng mga pagbabago dulot ng impluwensya ng iba't ibang kultura ng mga bansang nakipag-ugnayan at sumakop sa atin. Gayunpaman, sa ating nagdaang aralin tungkol sa mga kalinangang material at kalinangang di-material ay ating napatunayang bago pa man dumating ang mga dayuhan sa bansa ay mayroon ng kalinangang taglay ang ating mga ninuno. Ang magandang lokasyon ng Pilipinas ay nagbigay daan sa pakikipag-ugnayan at pakikipagkalakalan ng ating mga ninuno sa ibang bansa sa Asya. Ang ating bansa noon ay nagsilbing daanan ng mga mangangalakal patungong silangan. Ilan sa mga dayuhang nakipagkalakalan at nakipag-ugnayan sa bansa ay ang mga Orang Dampuan mula sa Timog Vietnam at Orang Banjar na mula naman sa Borneo.
Ang ilan pa sa mga dayuhang mula sa Asya ay ang mga Indian o Hindu, Tsino at Arabe. Sa ating pakikipag-ugnayan sa mga dayuhang ito ay pumasok sa bansa hindi lamang ang kanilang mga kalakal, na impluwensyahan din nila ang mga Pilipino ng kanilang mga kultura, relihiyon, wika, panitikan at iba pang kaugalian. Bukod sa mga nabanggit na dayuhan, ay labis din na impluwensyahan ang pamumuhay at pag-uugali ng ating mga ninuno ng mga dayuhang sumakop sa ating bansa tulad ng mga Espanyol, Amerikano at Hapones. Indian o Hindu. Ang mga Indian ay hindi direktang nakipag-ugnayan sa bansa, gayunpaman makikita sa ating kultura ang kanilang impluwensya. Ang mga dayuhang gaya ng Orang Dampuan, Orang Banjar, at mga mangangalakal mula sa Indochina, Siam, na kasalukuyang Thailand, Malaysia, at Indonesia ang nagdala sa Pilipinas ng kanilang kultura. Impluwensyang Indian o Hindu. Narito ang ilan sa mga impluwensyang Indian o Hindu sa ating mga ninuno. Paggamit ng belo at kordon sa seremonya ng kasal. Pagsusuot ng turban at sarong. Pagsasabit ng kwintas na bulaklak o garland sa pagdating ng mga panauhin. Pagbibigay ng dowry sa ikakasal. Pagsasabog ng bigas sa bagong kasal. Pagsasayaw na mag-asawang di magkaanak sa harap ng imahe o santo na kanilang sinasamba. Pag-uugaling bahala na. Ito ay nagmula sa salitang bathala na, na ang ibig sabihin ay bahala na si Bathala, ipagdarasal na lamang nila kung anuman ang mangyari. At impluwensya ng wikang Sanskrit ng mga Indian sa ating wika, gaya ng mga salitang maharlika, diwata, lakan, lakambini, mahal, dalaga, at iba pa. Sa mga Indian din natin natutunan ang pagpapahalaga sa mga pamahiin tulad ng paniniwalang hindi makapag-aasawa ang isang dalagang kumakanta sa harap ng lutuan habang nagluluto. Gayon din ang buntis na kumakain ng kambal na saging ay magkakaanak din ng kambal. At kapag ang isang tao ay nanaginip na nalagas ang kanyang ngipin, ay may malapit siyang kamag-anak o kaibigang mamamatay.
Tsino. Ang mga ninuno natin ay nakipag-ugnayan din sa China. Nakipagkalakalan sila sa mga katutubo sa pamamagitan ng pakikipagpalitan ng paninda o produkto na kilala sa tawag na barter. Ang kanilang mga kalakal gaya ng kagamitang yari sa porselana, telang seda, makukulay na beads, payong at pamaypay ay kanilang ipinapalit sa mga produkto ng mga katutubo gaya ng bulak, ginto, abaka, kapok, betel nut, perlas at kabibe. Impluwensya ng mga Tsino. Narito ang ilan sa mga impluwensya ng mga Tsino sa mga sinaunang Pilipino. Paggamit ng mga porselana, payong, pamaypay at pilak. Pagsusuot ng maluluwang na salawal at kamisa Tsino. Paggawa ng mga pulbura. Paggamit ng mga paputok sa pagsalubong ng bagong taon at iba pang kasiyahan. Pagkain ng lugaw, pansit, siopaw, siomai, mami, chapsuy at okoy. Pakikipagkasundo ng magulang sa mga anak sa pag-aasawa. Paglalaro ng mga sugal na gaya ng weteng, kwaho at pangginggi. At ang paggalang sa matatanda at pagbubuklod ng pamilya. Arabe. Noong una ay mga mangangalakal na Arabe lamang ang dumating sa bahaging Mindanao. Nang lumaon ay dumating din ang mga misyonerong Arabe upang ipakilala ang pananampalatayang Islam. Impluwensya ng mga Arabe. Narito ang ilan sa mga impluwensya ng mga Arabe sa ating mga ninuno. Ang Islam ang pinakamahalagang impluwensya ng mga Arabe sa bansa, lalo na sa mga Pilipinong Muslim. Si Karimul Makhdum, isang Arabeng iskolar, ay isa rin sa mga pinaniniwalaang nagdala ng Islam sa bansa. Pumunta siya sa Sulu at dito itinuro ang doktrina ni Mohammed. Sumunod sa kanya sina Raha Baginda, Sultan Shariful Hashem o mas kilala sa tawag na Abu Bakar, at Sharif Kabungsuan na nagpalaganap din ng Islam sa lugar. Marami mga ninuno natin ang tumanggap sa relihiyong Islam kasabay ng pagtanggap nila sa iba pang kulturang Arabe.
Lalong napadali ang pagpapalaganap ng mga impluwensyang Arabe nang itatag nila ang pamahalaang sultanato na higit na malaki ang sakop kaysa sa pamahalaang barangay. Ang pamahalaang ito ay pinamumunuan ng sultan. Ilan pa sa mga impluwensyang Arabeng nakilala sa bansa ang kanilang paraan ng pagbibilang, pagsasalita at pagsusulat. Gayon din ang sayaw gaya ng singkil, mga instrumentong pangmusikang gaya ng kulintang at kudyapi. At maging ang arkitekturang makikita sa mga moske, ang pook sambahan ng mga Muslim. Sa pangkalahatan, maaari nating sabihin ang pamumuhay at pag-uugaling Pilipino ay bunga ng katutubong kultura at kultura ng mga dayuhang nakipag-ugnayan at sumakop sa atin. Bagamat naimpluwensyahan tayo ng iba't ibang lahi, hindi naman tuluyang nawala ang mga katangiang naging tatak ng ating pagkakakilanlan bilang isang lahi. Sa halip, sa paglipas ng panahon, nadagdagan ito, sumulong, nalinang, at naging angkop sa patuloy na nagbabagong pamumuhay ng mga Pilipino. Suriin kung anong bansa ang nakaimpluwensya sa sumusunod na kagawian o pagpapahalagang nakatala. Tukuyin kung ito ay impluwensyang Indian o Hindu, Tsino, at Arabe. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Narito ang bilang isa hanggang anim. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang isa, pagbibigay ng dowry sa pakakasalan, Indian. Bilang dalawa, pananampalatayang Islam, Arabe. Bilang tatlo, paniniwala at pagpapahalaga sa pamahiin, Indian. Pang-apat, pagsayaw ng singkil, Arabe. Panglima, pagkain ng lugaw, siopaw, siomai at mami, Tsino. At bilang anim, paggamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon, Tsino. Narito naman ang para sa pito hanggang labing dalawa.
Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang pito, paggamit ng belo at kordon sa seremonya ng kasal. Indian. Bilang walo, pagsusuot ng turban at sarong. Indian. Bilang siyam, paglalaro ng mga sugal gaya ng weteng, kwaho at pangginggi. Tsino. Para sa bilang sampu, paggamit ng instrumentong musika na kulintang at kudyapi. Arabe. Labing isa, arkitekturang moske. Arabe. Labing dalawa, pagsusuot ng damit gaya ng kamisa Tsino at maluluwang na salawal. Tsino. Narito ang para sa bilang labing tatlo hanggang labing walo. Narito ang mga tamang sagot. Labing tatlo, paggalang sa matatanda at pagbubuklod ng pamilya. Tsino. Labing apat, pagtatatag ng pamahalaang sultanato. Arabe. Labing lima, pakikipagkasundo ng magulang sa mga anak sa pag-aasawa. Tsino. Labing anim, pagsasabog ng bigas sa bagong kasal. Indian. Labing pito, paggamit ng porselana, payong at pamaypay. Tsino. Labing walo, pagsasayaw ng mag-asawang di magkaanak sa harap ng imaheng sinasamba. Indian. At narito naman ang para sa mga huling bilang. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Labing siyam, paraan ng pagbibilang, pagsasalita at pagsusulat. Arabe. Dalawampu, paggawa ng paputok. Tsino. Dalawamput isa, mga mangangalakal na dumating sa ilang bahagi ng Mindanao. Arabe. Dalawamput dalawa, wikang Sanskrit. Indian. Dalawamput tatlo, hindi direktang nakipag-ugnayan sa bansa. Indian. At para sa huling bilang, pagsasabit ng kwintas na bulaklak sa pagdating ng mga panauhin. Indian. Tukuyin ang tamang sagot. Maaari mong isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Narito ang para sa bilang isa hanggang pito.
Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang isa, ito ang itinuturing na kaluluwa ng bansa at salamin ng pamumuhay ng tao, kultura. Bilang dalawa, sila ang mga mangangalakal mula Timog Vietnam na dumayo sa ating bansa, Orang Dampuan. Bilang tatlo, ito ang wikang Indian na nagbigay ng mga salitang diwata at hari sa ating wika, Sanskrit. Bilang apat, ito ang pamahalaang Muslim na pinamumunuan ng Sultan, Sultanato. Bilang lima, siya ang pinakaunang Arabong iskolar na nagpalaganap ng Islam sa Pilipinas, Karimul Makdum. Bilang anim, ito ay isang sayaw ng mga Muslim na may kasamang paggamit ng kawayan, singkil. Bilang pito, ito ang sinaunang paraan ng pagpapalitan ng produkto, barter. At narito ang para sa bilang walo hanggang labing apat. Narito ang mga tamang sagot. Bilang walo, ito ang tawag sa pagbibigay ng ari-arian sa ikakasal, dowry. Bilang siyam, ito ang pangunahing impluwensya ng Arabong mangangalakal at misyonero sa Pilipinas, Islam. Bilang sampu, sila ang mga mangangalakal mula Borneo na nakipag-ugnayan sa mga Pilipino, Orang Banjar. Labing isa, sa kanila nagmula ang pananaw na bahala na, Indian o Hindu. Labing dalawa, ito ang tawag sa kasuotan ng Indian na ginagamit sa ulo, turban. Labing tatlo, malaki ang pagpapahalaga nila sa mga pamahiin at paniniwala, Indian o Hindu. At labing apat, hindi direktang nakipag-ugnayan sa bansa, gayunpaman makikita sa ating kultura ang kanilang impluwensya, Indian o Hindu.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.